So, kumusta mga boss? Bali, ang video na to is tungkol sa Raider J F I natin, one one five. Bali, papakita ko sa inyo kung paano ikabit yung rear disc brake uh, conversion. Iba-iba to eh, marami na to eh. Merong O K M, may M T R, tas ito Motaro. Credit na lang sa mga picture na pinakita ko ha. So itong Motaro, na-order ko siya dito kay, ayan, P M nyo na lang siya. Bali nakuha ko siya ng two six plus ha, shipping fee five hundred through L B C. Bali itong video na to is vlog-vlogan lang to. Vlog-vlogan lang to mga boss. Gusto ko lang pakita kung paano siya ikabit. Kasi kahit papaano meron pa rin namang hindi alam or hindi kung paano, kung paano magkabit. Kung paano ginagawa yung ito, itong plug and play na to na sinasabi sa na rear disc brake conversion. Kasi meron iba ano eh, magbubutas pa eh. So actually mga boss, nakabit ko na siya. Ayan. Nakabit ko na siya. Ayan. So papakita ko lang kung paano siya i-install. Okay? So ito mga boss, pakita ko na sa inyo. Bali yung loob dito sa hub na to, ganito siya, meron siyang ganito. Ayan. Ganyan. Tapos meron ditong apat na, hindi ko alam tawag dito eh. Ganito. So ikakabit mo siya, ayan, nilagyan ko ng arrow palatandaan. Pag nilagyan mo siya, pag ganito, pag ganyan siya. Pag ganyan. Ito, nakaganito. Nakaganyan siya. Ay, hindi. Nakaganito pala, sorry. Nakaganyan siya. Ayan. Apat to. Bali, apat to. Bali, ganyan siya. Ayan. Bali, ang mangyayari kasi dito, ang mangyayari sa kanya, ito, pag nilagay mo na siya rito, ganyan. Tapos nilagyan mo ng tornilyo, ganyan, aangat siya. Aangat siyang ganito. Tapos kakapit na tong apat na to. Yung iba kasi, bubutasin pa to. Bubutasin pa to. Actually, ang nakalagay nga dito sa ano, sa instruction is magbubutas din eh. Magbubutas, ay sorry, napunit. <laughs> Magbubutas din. Ang nakalagay, ayan, magbubutas din. Ito. Magbubutas ka rin. Pero ayoko kasi magbutas. Tsaka nagamit ko na siya eh. Okay naman eh. So, ganito siya. Ito yun. Nung hindi pa siya, nung hindi ko pa siya pinuputol, ganito siya. Nakaganyan siya.
Tsaka ito, may picture din ako papakita sa inyo. Yan, yan, yan. Tapos pinutol ko siya. Itong apat. Tapos, ayan. Lalagay mo siya. Tsaka itong apat na to. Ganyan. Lapit na lapit. Ganyan siya. At tsaka ito. So, hanapin mo lang yung butas. Kailangan lapat na lapat siya. Kailangan lapat na lapat siya dito. Tsaka ito kasi nakalubog yan dito. Flat din siya. May mga adjustment lang na gagawin. Pinalabas ko lang. So, ganyan. So, ikakabit na natin ha. Okay? Ayan mga boss, kakabit na natin. Kailangan din lag kailangan din natin lagay ito. Ito. Ayan. Dito sa likod. Para pag hinigpitan mo siya, hindi siya umaangat na ganun. Hindi siya umaangat na ganun. Tapos apat. Kailangan pag hinigpitan mo siya, naglagay ka na, nilagay mo to. Ang paghigpit mo, hindi dito sa isa lang. Kailangan pag hinigpitan mo siya, pa-cross or pa-square. Para pantay yung ano niya. Pantay yung pag-angat niya sa loob. So, ayan na. Mga boss, mahigpit na siya. Siguraduhin nyo lang na mahigpit na talaga siya. Ayan, kailangan lapat na lapat to. Ayan, kailangan lapat na lapat siya. At dapat mahigpit. Kailangan mahigpit siya. Tsaka meron din palang ano, ito pala, papakita ko sa inyo. Ito kasi, dito kasi ito, ayan. Plinat ko siya. Meron yan dito, ganyan ka ano, ganyan kahaba. Para, ganito siya. Tapos, reminder ko siya para matanggal. Kasi hindi siya kasya dun eh. Hindi siya magkaka, hindi siya nagkakasya. So, kailangan ko siyang ano. Pero huwag niyo munang ano ah. Huwag niyo munang ano yun mga boss. Huwag niyo agad tatanggalin kung sakaling magkabit din kayo ng ganito. Mag-install din kayo ng ganito. Huwag niyo muna siyang tatanggalin. Kasi, yung iba, Honda R S, mga one two five, X R M, alam ko ano na lang eh. Talagang salpak na lang talaga eh. Ito kasi, hindi lang siya magkasya. Hindi siya kasya eh, nung meron siyang ganito kakapal eh. Kaya pinantay ko siya. So, huwag niyo muna basta siyang ano, huwag niyo muna siyang tatanggalin. Kailangan ano, subukan niyo muna.
Try nyo muna siya, okay? Mahigpit na siya mga boss. So, tanggalin na natin to. Ayan. Kakabit, kakabit na natin to ngayong disc. Ayan. Meron tong apat na bolts. Vlog-vlogan lang to. Hindi ako marunong magmekaniko, mag kung ano-ano. Marunong ako magkalikot. Magsira. <laughs> Ganda, di ba? So, ganyan siya. Higpitan ko lang to. Okay? O, ito. Makabit na natin to. Ito pala mga boss, papakita ko to sa inyo. Dito sa ilalim. Ito. Kailangan mo siyang, kailangan yung maglagay ng tornilyo dito. Kasi yung dati nito, yung dating dito, hindi mo na siya magagamit. So maglagay ka na lang ng kahit ano. Basta yung sakto. Ako ito ilalagay ko sa kanya. Ayan. Tapos lock sa likod. Kasi ang tendency niya, pag di mo nilagyan ng tornilyo dito, pag preno mo, gagalaw to. Gagalaw siyang ganun. Kahit mahigpit na rito sa E. Okay?
A few moments later.
So, ayan na mga boss. Bali, nakabit ko na ulit siya. Ngayon, ang feedback ko dito, ang review natin is maganda. Maganda siya. Mas kumapit yung brake, mas malakas yung brake niya kumpara dun sa drum brake. Mas maganda yung performance kumpara sa drum brake. Tsaka, para sa akin ha, para sa akin, mas madali siya ikabit kung naka rear set ka na rin. Mas madali siya pag naka rear set ka na. Mas madali siya ikabit. Kasi, kung hindi ako naka rear set, hindi ko kaya ikabit yun eh. Kasi marami pa siyang ibang, ibang, ibang ano, gamit. Hindi ko alam kung paano ikabit. Kaya, nung binili ko to, itong rear disc brake na to, Sinabay ko na tong ano, rear set ko. Sinabay ko na siya. So ako na lang din yung nagkabit nito. Nagpagawa na lang ako ng bracket dun sa ano, sa ihi para makabit ko siya. Kasi di ko alam eh, <laughs> hindi ko alam eh. So madali lang siya. Madali lang siya ikabit. Ito, madali lang siya ikabit. Itong ano, master cylinder ba to? So itong caliper dun sa loob. Madali lang, pati itong rear set, madali lang siya ikabit. May mga instruction naman eh. Kailangan mo lang tabaan yung utak mo. <laughs> So yun nga, sabi ko sa inyo, wala akong alam sa pagmemekaniko, sa pagganito-ganito. Talagang makalikot lang ako kung ano-ano kinakalikot ko. Kahit hindi na minsan dapat <laughs> kalikutin, kinakalikot ko. So yun, maganda. Maganda performance niya. Maganda siya. Ayos, so yun lang. Mag-ano lang kayo, mag, mag-subscribe, mag-comment, i-like na rin yung video kung trip nyo. Pero kung ayaw nyo, tayo na, di wag. <laughs> Gagawa pa ako ng mga video. Tapos, tungkol dito sa rear set, kung ano pa yung mabibili ko. Darating na rin yung ano ko, yung decals ko, kakabit ko yun. Tapos ano pa ba? Exhaust R six, darating na rin yun. Mga nasa on the way na. Kaya mag-subscribe kayo. Tapos mag-comment, magtanong, try na, sasagutin ko kayan. Hindi naman ako ano eh. Wala naman akong viewers eh. So, sub, ano nga lang to eh, vlog-vlogan lang to. So, magtanong din kayo, malay nyo, masulyapan nyo to. Re-replyan ko kayo, sigurado yan. Magtanong lang kayo. Kasi ako marami rin akong tanong eh. Marami rin akong tanong sa inyo. So, hanggang dito na lang. Bye mga boss.